alam mo, kapag bumalik ako sa mga alam paggabata ko sa probinsya, parang kahapon lang lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, madina hindi mo pinapansin pero ngayon, na ah, namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Ah. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labiga ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan. kondi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay, mga kaibigan. Laging may mga alaga nga uh, kambing o mga hayo, pati pati bang hayo pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy. Mamali ang senang laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Di naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhan o di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon. Hindi na kailangan ng gadgets noon mga kaibigan kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka. Pagdating mo ng hapon, mag maguwi ang mga tao galing sa bukid. At ang mga kapitbahay mali na halos magkakasabay na kaming maghapunan. At sabay nang magkwentuhan hanggang sa abutin na aabuti ng dilim. Yung tipong kahit simpleng buhay lang sa probinsya. Dama mo ang saya at katahimikan. Ngayon, Abang abala tayo sa mga bilis na buhay sa syudad. Minsan, gusto ko nalang bumalik sa panahong ngayon. Doon, dahil uh, simpleng buhay kung saan walang masyadong, nakaa uh, walang masyadong iniintindi. Kundi kung paano ka lang magiging masaya. Ang natin ay okay. Tadawid, Kamat at Pecha. Thank you sa panunod mga guys. Ang idol yun natin. Kain tayo.